Alright mga amigos, malungkot na balita po. Natalo po ang ating pambato na si Vincent Acero Astrolabio kontra kay W B C World Bantamweight Champion Junto Nakatani. Pinatunayan ni Junto Nakatani na hindi tsamba ang pagkakapasok niya sa top ten ng pound for pound rankings ng The Ring Magazine. Ito ay matapos tapusin lamang sa loob ng first round ang number one contender na si Vincent Astrolabio sa pamamagitan ng isang matinding body shot. Habang nakasangga sa kanyang pagmumukha itong si Vincent Acero Astrolabio ay biglang inatake ni Junto Nakatani ang katawan ni Astrolabio. Namilipit sa sakit ang ating kababayan, binilangan ng referee. Sinubukan tumayo ni Astrolabio ngunit hindi na po niya talaga kinaya. Kaya naman the winner by first round knockout and still W B C Champion of the World, Junto Nakatani, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa twenty-eight wins, no losses, no draws with twenty-one knockouts. Sa iba pang balita, ang dating pinaiyak ni Floyd Money Mayweather na si Tenshin Nasukawa nagpakitang gilas din po ngayong araw. Ito ay matapos tapusin sa loob lamang ng tatlong rounds ang kalaban na si Jonathan Rodriguez. Ang lupit po ng mga galawan nitong si Tenshin ngayon mga amigos, maging ang mga E S P N commentators ay talaga namangha sa aking talento ng Japanese former kickboxing champion. Naipakita ni Tenshin Nasukawa ang bilis ng kanyang footwork, bilis ng kanyang mga kombinasyon, bilis ng reflex at ganda ng depensa. Hindi malaman ni Jonathan Rodriguez kung paano sasalagin ang mga atake ni Tenshin Nasukawa dahil akyat baba po kung bumanat. Pero noong round three nga po mga amigos, malaman ni Pacquiao na one and two ang pinakawalan ni Tenshin Nasukawa dahilan upang mawalan ng balanse itong si Jonathan Rodriguez, at doon na nga po nakapalo up din ng mga kombinasyon si Tenshin Nasukawa at napabagsak niya roon si Jonathan Rodriguez at inawat na nga po ng referee ang laban. Kaya naman the winner by third round T K O and still undefeated, Tenshin Nasukawa, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa four wins, no losses, no draws with two knockouts. At sa naging W B O World Flyweight Championship naman po sa pagitan ni na Anthony Olascuaga at Rico Cano, wagi po ang Amerikanong stablemate ni Junto Nakatani kontra sa kababayan ni Nakatani na si Rico Cano. Isang mapaminsalang kaliwang uppercut ang pinakawala ni Olascuaga sakto sa pagyuko po ni Rico Cano. Kaya naman hindi na po nagawa pang magpatuloy lumaban ni Rico Cano. Kaya naman the winner by third round knockout and the new W B O World Flyweight Champion of the World, Anthony Olascuaga, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa seven wins, one loss with five knockouts.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.